Hey guys, good morning. Uh, bilangin natin yung pera ng pamangkin ko. Ako lang talaga ang taga-padala sa Palawan. Ito ay para sa construction ng kanyang bahay. Dahil meron na po silang nautang na forty K sa hardware. So, kailangan na nilang bayaran. Ngayon, sabi niya, "Auntie, padala mo naman yung pera." So, ngayon, binibilang ko, tapos mga nakatupi pa yung mga pera. Tingnan mo, kaya inaayos ko. Nako guys, sarap lang humawak ng pera na hindi akin. Nako, sana ganito na rin yung nakukuha ko sa YouTube. Tagalan na panahon, di pa ako nakatanggap niyan. Pero thank you so much sa pamangkin ko sa paghawak. Mamaya, padala ko na yan sa Palawan. At tingnan niyo, balibaliktad yung mga pera. Yan. Yung ngayon, dito naman ako sa tigi isang daan. Tingnan niyo guys. Nakatiklop yung mga isang daan. Ayan. Oh, balibaliktad kasi pag tumanggap sa kaniyang barbershop, nilulukot lang, nilalagay sa drawer. Ayan tuloy. Hindi maayos yung pagkasalansan. Kaya medyo gusot yung pera. Ayan, no? Bali, forty K lang po naman yan mga kaibigan. Para po sa construction site ng pamangkin ko at kanyang bahay ay ano, second floor. So kulang pa yan. Yan ay pang bayad lang sa hardware para makautang uli. So ayan, paulit-ulit kong binibilang kasi baka sakaling may naipit na isa. Thank you so much kung may naipit na isa. <laughs> Para nasa nagbibilang yan kaso wala talaga nakaipit. O, diba? Pabalik-balik kong binibilang. So may sobrang limang daan. Kala ko yung limang daan na yan, ayan, ten five. So dito tayo sa tigi isang daan naman. Bali, ano yung isang daan? seven K five hundred. So ayan. Tingnan nyo, nakatok-tik. Yung iba nakabal, naka ano eh, nakatiklop yung bawat dulo. O, di ba? So kailangan mo pa siyang agay. Hmm. Ayan. Isa lang kasi sinasalaksak yan dun sa kanyang drawer habang naggugupit. Hmm. Ayan ang naipon niya sa loob ng isang buwan ata yan. Isang buwan lang mo, nakakuha siya ng forty K. Galing naman ni Pupoy. Hmm. Kasi nung nakaraan nagpadala ako, isang buwan pa lang nakalipas ngayon, padala uli, oh, di ba? Ang galing naman ng batang ito, nakakaipon.
Kaya bless na bless ang batang yan eh. Marunong mag-ipon ng pera. So ako lang tagapadala. Sus. Nung nakaraang buwan, nagpadala ako ng one hundred K. Natagalan ako doon sa Palawan. Kasi ang hirap magbilang ng tigi isang daan. Ayan o. Ganyan yung binibilang ko, nasa eighty K. Puro isang daan. <laughs> Iyan, seven K five hundred lang. O, pero tingnan mo. Uno, bali-baliktad yung pera nila guys. Yung pamangkin ko. Ayan, tagabilang lamang. Sana akin na yan. Kaso, tag, kaya ano lang ako eh. Ah, ingat yaman lang. Kumbaga, treasurer, secretary treasurer, ah, di ba? Hmm, tagal naman magbilang ni Lola Tina ha. Hmm. Tama, bali-baliktad. Hmm. Oh, oh. Ayan. Bilisan mo, Titina, napapagod naman ako antay. Tagal naman kumilos. Bilisan mo. Hmm. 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 Ang dami pa pala. Bilisan mo naman. Tagal naman. Nakatik, nakatupi yung mga dulo eh. Oh. Medyo faster please.
Tagal na pala ito dito. Ayun. Isa. Dikit. Dikit. Ah, ano siya. Parang hindi siya. Ano, parang hindi siya mainit. Hmm. Mainit. Ano na, tapos ka na. Tagal mo naman. Ayan. Oh. Ayan, okay. Bilang. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, three, twenty-four, twenty-five, six, seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six, seven, fifty-eight, fifty-nine, sixty, sixty-one, sixty-two, sixty-three, sixty-four, sixty-five, sixty-six, sixty-seven, sixty-eight, sixty-nine, seventy, seventy-one, seventy-two, seventy-three, seventy-four, seventy-five. O, diba? seventy-five pieces. So, seven five. O, tama nga bilang ko kanina. Nagkamali. Ayan. Inulit pa. Tama ng bilang ko eh. Kakat ko ito mamaya. Asa na ba ang tagal? Ah.
Tama na yung bilang ko kanina eh. Kahaba naman yung kabibilang niya. Paulit-ulit ba? Tagal niya matapos eh. Tagal naman, baby. Ano yung ngipin ko sa piraso?
Sa balay.